Ang title, nasa dulo ng video. Ang bida natin ay si Wesley. Nagsimula sa kanyang boss na mataba na si Janice na lagi siyang pinipressure at kasama na din ang pangluloko ng kanyang girlfriend at best friend niyang si Barry.
Ito naman si Mr. X, tatay ni Wesley, isa sa pinakamagaling na assassin. Pumunta siya sa babae para itanong kung saan galing ang bala. Ang sagot ng babae ay hindi ito matitrace. Agad naman pinatay ng mga assassin ang babae.
Agad naman tumakbo at pinagbabaril si Mr. X. Kumuha siya ng buwelo para ito'y makatalon sa kabilang building at makakuha ng tiyempo para mabaril sila. Samantalang napatay niya na lahat ng assassin sa kabilang building ay agad namang may natanggap siyang tawag mula sa cellphone. At ang sabi ni Mr. X ay walang makakalabas sa Fraternity Cross. At sabi naman ni Cross, nasira na ito. Sinira na nila ang code. At tiyempong nakatapak si Mr. X sa target ni Cross sa simbolo ng X at napatay si Mr. X ni Cross.
Habang si Wesley ay nakahimbing ng tulog, iritang-irita ang girlfriend niya sa kanilang apartment na ang katabi ay train. Pumasok na si Wesley sa trabaho at pinuntahan na naman si Wesley ng kanyang boss na si Janice. Si Wesley ay may sakit na anxiety. Kapag lagi siyang pinipressure ay lagi na lang bumabagal lahat ng bagay sa kanya. Dali-dali niyang kinuha ang kanyang gamot upang uminom at humanahon ang kanyang katawan. Isang gabi, naggrocery siya. Kinausap siya ng isang babae na si Fox Assassin. Ito ay may assassin, kasama din ang kanyang tatay. Ang sabi ni Fox ay, "Kilala ko ang tatay mo." Hindi naman makapaniwala si Wesley na kilala ni Fox ang kanyang tatay. Habang nag-uusap naman sila, bigla na lang nakipagbarilan si Fox kay Cross na pumatay sa tatay ni Wesley sa si Mr. X. Habang tumatakas at tumatakbo si Wesley ng palayo sa grocery, iniligtas naman siya ni Fox at tumakas sila kay Cross. Drive ng drive ng mabilis si Fox upang matakasan si Cross. Noong natakasan na nila si Cross, nagising na lang si Wesley sa hideout ng mga assassin. Andoon lahat ng magagaling na assassin na kasama ng kanyang tatay sa fraternity. Kinausap siya ni Sloan at sabi niya ay, "Barilin mo ang pakpak ng langaw." At nagulat si Wesley, tinutukan siya ng baril sa ulo at napilitan niya siyang barilin ang pakpak ng langaw at nagawa niya itong barilin. At sabi sa kanya ni Sloan, "Kaya mo itong gawin dahil may dugo sa iyong nanalaytay katulad ng tatay mo." Tila naguguluhan si Wesley sa nangyayari at umalis ito sa lugar. At kinabukasan, akala niya panaginip lang lahat. Nagbanyo siya at nalaglag ang baril sa kanyang pantalon. Tinago niya ito sa bowl. Pumasok na ulit siya sa kanyang trabaho. Napansin ni Barry ang kanyang best friend na parang may kakaiba si Wesley. At pinuntahan na naman siya ng kanyang boss para i-pressure at sumigaw na si Wesley na parang tumigil si Janice at nilait-lait ni Wesley si Janice. Kinuha ni Wesley ang kanyang keyboard, pinukpok ito kay Barry bilang ganti para sa pag-aagaw ni Barry sa kanyang girlfriend at umalis na siya sa trabaho. Pagkalabas ni Wesley, nakita niya si Fox at sumama siya dito para sumali sa fraternity. Kinakausap niya si Sloan para sumali sa fraternity upang maging ganap na assassin katulad ng kanyang tatay. Inumpisahan nila ang hazing kay Wesley na ang tanong ay, "Bakit ka andito?" At binugbog na siya at hanggat hindi niya nasasagot sa tanong na "Bakit ka andito?" ay hindi siya titigilan ni torture. At sabi ng butcher ay saksakin mo ko. Sinaksak naman ni Wesley kaso inaiilagan ng butcher at kawawa na naman si Wesley. Isang araw nagising na lang siya na nakababad sa kandila. Ang ganitong gawain ay nakaka-recover ito ng mabilis ang katawan. At lumapit sa kanya ang kanyang kaibigan na Russian upang bigyan siya ng maiinom. At dito tinuturuan naman siyang bumaril ng tama at nakita niya ang shooting target na totoong tao. At lumapit si Sloan at sinabi na dapat mong i-curve ang bala. At pinakita sa kanya kung paano ito i-curve ang bala. Sinama naman si Wesley sa train. Itinulak siya at tinuturuan si Wesley ni Fox para makabalanse sa umandar na tren. Pinapakuha naman sa kanya ang shuttle sa perpektong timing. Habang tinuturuan naman siya ni Russian kung paano gumagana ang daga na lalagyan ng timing bomb. Tinorture siya ulit ni Fox at ni Repairman at ang sabi ni Wesley ay, "Hindi ko kilala ang sarili ko."
At doon na kinuwento ni Sloan ang tungkol sa tatay ni Wesley. Sinabi niya na si Cross ang pumatay. Sabi niya, ito ang kwarto ng iyong ama, lahat ng gamit dito ay sayo na. At doon na nang simula na magpursigi sa pagtatrain si Wesley at ang kanyang misyon ay hanapin at patayin ng pumatay sa tatay niya na si Cross. At nang bumalik na si Wesley sa pagbabalanse sa tren, nagawa niya na ito at nanalo siya laban kay Fox. Habang pagku-curve naman ng bala ay nagawa niya ito at nang mismong si Fox ang pumunta sa target at matagumpay na i-curve ni Wesley ang bala. Samantalang pinunta naman si Sloan si Wesley sa Loom of Fate na kung saan dito nila dinidecode ang mga pangalan ng mga papatayin para mabalance ang mundo. Binigyan si Wesley ng first assignment at matagumpay niya itong gawa. Napatumba niya ang target, tinamaan sa dibdib. Hanggang may target siya, mayaman na naka-black limo. Binaril niya ito sa bintana kaso naka-bulletproof pala ang salamin. Kaya ang ginawa niya ay pinatumbling niya ang kotse niya at binaril niya ito mula sa sunroof. Pumunta si Wesley sa dati nilang apartment at naabutan niya dito si Barry at kanyang girlfriend. Kinuha niya ang baril sa bowl, hinalikan siya ni Fox para pagselosan ng kanyang dating girlfriend. Paglabas nila sa apartment, nakita ni Wesley si Cross para patayin ito. Nagbarilan at naghabulan sila at nang mapunta sila sa abandonadong lugar, hindi sinasadya ni Wesley na nabaril si Russian at napatay niya ito at nibaril ni Cross sa braso si Wesley. At nang kinuha ni Wesley ang bala sa kanyang braso ay nakilala niya na si Pekwarski ang gumawa ng bala. Pinuntahan ni Wesley si Pekwarski at tinanong niya kung nasaan si Cross at tinuro ni Pekwarski kung saan makikita si Cross. Tumakbo si Pekwarski at napansin ni Wesley na nadaanan niya si Cross kaya bumalik ito sa train. At nagbarilan si Wesley at si Cross sa train at si Fox ay pinalipad niya ang kotse para pumunta sa train. At nang nahati ang train sa tuloy, bumitin ito sa tulay. Agad inakyat ni Wesley sa taas si Cross upang patayin. Samantalang nahati ang train at nalaglag si Wesley pero iniligtas siya ni Cross nang binaril ito ni Wesley. Agad hinila ni Cross si Wesley. Nanghihingalong si Cross, sabi niya kay Wesley na lahat ng sinabi sa iyo ay kasinungalingan at sabi ni Cross ay ikaw ang anak ko. Tinanong ni Wesley kung totoo ito at sabi ni Fox ay oo. At sabi ni Fox ay ikaw na din ang susunod. Agad namang binaril ni Wesley ang salamin ng train para makatakas kay Fox at paggising na nasa apartment siya ng kanyang tatay. Nakatabi lang ng kanyang apartment. Matagal na pala siyang binabantayan ng kanyang tatay at gusto lang naman siyang protektahan, sabi ni Pekwarski. Kaya ang ginawa ni Wesley, dinicipher niya si Sloan para maging target. Nakita niya ang plano ng kanyang tatay na magpapabago at magbubuog ng fraternity. Bumili siya ng maraming peanut butter para makuha lahat ng daga. Kinabukasan, pumunta siya gamit ang garbage truck na may laman ng mga daga at may laman ng mga timing bomb. Binunggo niya ang gate, sinimulan na siyang paputukan ng mga assassin at binuksan niya na ang garbage truck na may laman na bomba. At nang pumutok na ang bomba, agad na siyang tumakbo papunta sa loob ng hideout at pinagbabarilan ng mga kalaban. Pinakurve ang bala, pinatay lahat ng nasa loob, brutal. Pumapatay siya ng walang takot at galit na galit. At nang napunta siya sa butcher, nahirapan siya dahil ang bilis niya itong gumalaw. Binaril niya ito kaso nasasangga niya ang mga bala. Ngunit nang saksakin ni Butcher, lumusot ito sa baril sa siyang pinangbaril ni Wesley. At nang nasa library na siya, lumabas na si Sloan. Pinalibutan siya ng lahat ng assassin sa library. Dito siniwalat ni Wesley na hindi na nag-assassin ng Fate si Sloan at sinira niya ang code. Pinaliwanag naman ni Sloan na lahat ng nasa kwarto na ito ay dapat ng patay at nakatakdang patay. Iniligtas ko lang kayong lahat. At binigyan ni Sloan ng choice na kunin niyo lahat ng baril niyo at itutok sa kanilang bunganga at iputok o patayin si Wesley para maituloy ang ating fraternity at ang ating nasimulan. At nang malapit ng barilin si Wesley, ang ginawa ni Fox ay pinutok ang baril, pinakurve niya sa lahat ng kanyang kasama sa kwarto at pinatay na niya ang lahat ng assassin at ang natira lang ay si Wesley. At nang lumabas si Wesley, wala na si Sloan, nakatakas na. At nang tinignan ni Wesley ang laman ng kanyang bank account ay halos wala ng laman ito. Isang araw pumunta si Sloan sa opisina ni Wesley at tinutukan si Wesley, ang sabi ay, "Hindi ako ito, isa lang akong decoy." Binaril ni Wesley si Sloan mula sa malayong lugar. Ang title nito ay Wanted.